Ang tamang pagtesting ng direct current, positive, red, negative, black. So mga ka-BCmind, so ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano gamitin ang CLAMP METER. So may nag-request sa atin kung paano gamitin yung CLAMP METER. Ipapaliwanag ko muna sa inyo ang mga function ng mga symbol na ito. Itong A, ginagamit ito sa pag-measure ng daloy ng kuryente. Itong B naman na may hyphen sa itaas, ginagamit ito sa pag-measure ng voltahe na AC, alternating current. Ito namang B na may dalawang guhit at putol-putol yung isa, ginagamit ito sa pag-measure ng DC or direct current. Ito namang symbol na ito, ginagamit ito sa pag-measure ng resistance. Ito namang symbol na ito, ginagamit ng pag-measure sa continuity. So ngayon, i-apply natin sa pag-testing ang bawat isa nito. So uunahin natin yung continuity. Ang halimbawa ng pag-testing ng continuity ay ang fuse. So ito yung fuse. I-set natin yan sa continuity. Sa continuity, malalaman na natin ang fuse natin ay busted or hindi. Yan. Kapag may continuity siya, tutunog itong CLAMP METER natin. Yan. So kapag nag-check tayo ng fuse, iset natin sa continuity. Sa resistance naman, itong ohms, ginagamit lang ito sa mga resistance ng windings ng motor. Kapag sa mga pyesa o electronic component, hindi ito accurate. So ang maganda sa mga electronic component na pang-testing, yung multi-tester. Ito pang-testing lang ng resistance ng winding. So ito may motor tayo, titestingan natin ang windings niya. Set natin sa ohms, malalaman natin ang resistance ng motor. Kung okay yung motor natin, may resistance yan.
Yan. So, may resistance ang motor. Ibig sabihin, ang motor natin ay okay. So, sa DC naman o direct current, ginagamit ito pag-measure ng battery or direct current na supply. Halimbawa, may battery tayo. Nakaset na yan sa DC volt. Kapag nakakita tayo ng sign na ganyan, yan ang DC volts. Ito naman, AC volts, yung may hyphen sa itaas. Measure natin yung battery. Yan. So, 1.4. So, ang battery na ito ay discharge. Kapag binaliktad mo yan sa paglagay ng test prod, black, red, red, black, mag-negative ang reading niyan. Yan, negative 1.4. So, ang tamang pag-testing ng direct current, positive, red, negative, black. Yan. So, ngayon, ang iti-testing naman natin ay AC or alternating current. Iset natin yan sa V na may hyphen sa itaas. Yun ang symbol ng AC supply or alternating current. So, itong outlet na ito, titestingan natin kung may supply ba ito. Malalaman natin sa setup ng ating CLAMP METER. Test natin. Ang saksakan natin ay may 233.6 volts AC. Makikita natin yan sa itaas. May symbol na AC. Yun ang ibig sabihin ng symbol na ito. Sa pag-testing naman ng current, iset natin yan sa A. Itong pag-measure ng current, ang kailangan yan, kung isang linya lang ang puputulin natin, malalaman natin ang daloy ng kuryente kung ilang amperahe. Pero ang tester na ito ay CLAMP METER, hindi na kailangan na gagamit tayo ng test prod. So, pwedeng tanggalin natin yung test prod. Yan. Ito ang gagamitin natin na pang-testing ng current.
Ang main purpose ng clamp meter na ito ay pag-measure ng high current sa isang linya. So hindi pwedeng dalawang linya ang i-clamp natin. Hindi accurate ang pagbasa sa amperahe niyan. So ang linya ng supply, isa lang ang titestingan natin. Halimbawa itong outlet na ito, ang pagtesting naman ng clamp meter, isang linya lang ang ipasok natin dito. Yan ang pagbasa ng clamp meter. So ito walang reading kasi walang load ang ating outlet. So hindi natin malalaman ang ilang amperahe. Pero kapag may nailagay tayo na appliances dito, malalaman natin sa pag-clamp natin sa isang linya, may reading ang ating tester. So makikita natin dito may AC, tapos may A na symbol dito sa gilid. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nang kalimutan na i-follow nyo ako.